Umpisa na nga pumitas itong ating mga mamimitas ng kalamansi at naghahagda na nga sila dahil taas yung naiwan nila kahapon. Tira-tira na lang ito, day 4 ng pitas. At konti na lang yung pinabalik natin dahil nga konti na lang din naman yung pitasin. Kung pababalikin natin sila lahat, wala na rin sila kikitain kasi konti na lang. Kaya 5 piraso na lang o 5 tao na lang yung pinabalik natin para maganda-ganda rin naman ang kitain nila. Siguro aabot sila hanggang tanghali din. Baka makatiga-tigalawang red bag pa sila dyan o higit pa. Kaya sulit din yung lusong nila o sulit din yung punta nila dito sa kalamansian natin. Ang day 1, day 2, day 3 natin ay nakabuo na tayo ng 152 bags. Dito sa day 4 natin baka maka 162 to 164 bags tayo dito mga ka-agri. Naman naiwan. Yan o. Baka siguro maka 30 to 40 bags pa siguro yung susunod natin dito. Ito, may isang puno na naman tayo dito na wala na to. Palagay ko wala na to sa susunod. Hindi naiwasan talaga, may mga ganyan talaga minsan. Pero ang mga kapalit niya ito. Ito mga ka-agri, yung dati ko binablog na palagi kong sample doon sa ating mga tinatanggalan ng bunga. Ito na po siya ngayon. Pinagbunga na rin natin yan. Nakuha na lang yung bunga na ito. Malaki-laki na rin. Pero syempre, pagka po kasi hulip lang o yung replace lang sa malalaking kalamansi na katulad na to, medyo talagang nadidelay din to. Hindi rin mabilis lumaki kasi nasisilungan po ito ng malalaking kalamansi. Sa katanghalian tapat lang ito na naaarawan. Pero mamaya uli, umaga tsaka pahapon, nalililiman ito kaya hindi siya malakas lumaki. Pero ito, pinagtuloy ko na rin ito kasi mga replace lang ito. At 2 years na nga lang ang contract natin dito. Kailangan din talaga mapakinabangan na ito kahit 2 taon man lang. Pero kung tutuusin mga kaagri, itong ganito kalaki, pagka sabay-sabay yung tanim mo, hindi pa ito pampabunga. Alanganin pa to. Pero sa atin na replace lang, pwedeng pwede na yan. Dagdag lang naman ito. Nabot na nga tayo kaagri ng pang-apat na pitas dito, pang-apat na araw. At ngayon, pinipinis na yung ating pitasin na hagdanin na lang to o yung mga taas na lang ang pitasin. Baka mga 10 bags pa to. Dagdag pa po ito sa ating ani. Medyo mababa na kalamansi ngayon, 600 na lang ang kuha sa akin. Pero okay lang yan, ganun talaga ang magagawa. Nakailan ba lahat? Nakailan lahat? Sampo sakto?